Soup.
Soup, tanghalian na yan. O hapunan, o merienda.
Ay, tanghalian dito, soup and sandwich lang.
Oh.
Karaniwan dito, ganon. Tanghalian. Ano ba, kakailanganin ni
Yan. Hello po mga kasenyor. Ito kami ngayon sa Brentwood
Yun nga, yun daw. Boring daw dito. Hindi, maganda ito.
Eh, sa bata siguro, gusto yung magulo.
Intercare Nursing Home.
Pero sa ano yun, sa eh, ang dami mga kapitbahay mo doon, ang dami nagdadaan.
At dinala si nanay dito kaninang umaga galing ng hospital, diretso na rito.
Saka, paano kitchen yun? Daanan yun. Yung kanya.
So, ininform lang kami na siya
Daanan yun, yung kitchen eh.
Yun na nga, marami yung kitchen sa dami-dami na
ay nandito na sa nursing home. Kaya from hospital, hindi na siya umuwi ng bahay, nagdiretso na siya sa nursing home.
Saka, ganda pa ng aparador.
So ito, maganda naman yung lugar niya.
Maganda talaga. Mas maganda rin kay tatay eh.
Ayan, at ipapakita ko sa inyo yung loob ng nursing home ni nanay.
Doon sa Southwick. Mas maganda yung veranda doon.
Private ito, mag-isa lang siya rito.
Pero, hindi. Yung isahan na yung pinuntahan natin una.
So ayan yung kanyang kwarto.
Yung nung ilibot tayo, yun ang
Ay, maliit.
Maluwang. Oh.
isahan, yun ang isahan.
Maliit.
Ito malamang moderno, moderno.
Ano yung kinakain nyo?
Soup. Soup.
Soup, tanghalian na yan. O hapunan, o merienda.
Ay, tanghalian dito, soup and sandwich lang.
Oh.
Karaniwan dito, ganon. Tanghalian. Kakain kayo sa isang kwan.
Ito yung kanyang washroom mo, ang laki.
Pwede kayong mag-request ng kanin kung gusto niyo ng kanin.
Oh.
Baka kailangan magdala tayo ng kwan.
Oh, ayan yung kanyang washroom.
Silya.
Oh.
Upuan.
Bangko, ang dala natin.
Okay na rito.
Hindi, maganda. Hindi okay, talagang okay.
Tapos, ito yung kanyang drawer, ay yung may lababo sa sarili.
May lababo siya, ayan oh. So, kung magdala tayo ng pakwan, pwede pang gawin dyan.
Ha?
Kung magdala ng pakwan, pwedeng gawin dyan.
Ay, oo. Hindi, saka dito may fridge na malalaki.
Sink. Yan, may sink siyang sarili. Malaki yung kanyang kwarto.
Dito natin.
At ito yung kanyang drawer.
Kung may leftover kami.
Oh.
Ah, ganun.
Ayan.
Eh ano naman itong dala-dalawa?
Ito pa ang mga lalagyanan ng mga damit.
Alin? Ito? Ay, mga lalagyan ng damit. Oh.
Eh ay yung kalalagyan ng damit.
Oh.
Ay, oo. Hindi, yung...
Marami naman.
Yung mga paborito mo, halimbawa kumot, mga gano'n.
Ay, magdala tayo ng TV.
Pwede.
Oo.
Oo.
May TV sa bahay.
Eh,
Ayun.
Kanya lang 42 ata.
ay di kalaki.
42 ba, te?
30 ano lang, 30 something.
Hindi, ando sa bahay na yun.
Ere.
42 ba yun?
So, maganda
Din eh.
Oo, 32 kundi 42.
itong nursing home na ito.
Eh, maluwang.
Hindi, tama dyan.
Malaki din eh.
Hindi, kakasya dyan yun.
Din sa loob.
So, did you hug your Lola?
Maliit lang yun. Yeah, he's here.
She's here. <laughs>
He loves his place.
Oh.
She loves her place.
Yun na lang ang dalhin. Yung, meron ka ba? Meron ka bang TV sa inyo?
Meron yung aking Wilf. Hindi naman ginagamit ni Wilf.
Ay, hindi, meron sa bahay. Na nakatambak lang doon,
32.
32. Eh, ito ay nakatambak lang din yung kanya.
42.
Ayaw manood.
Hindi naman. Eh, kaya lang luma yung kay Wilf.
Eh, yung kwan na yung Samsung.
Samsung din yung kay Wilf na
Na may...
Hindi naman
32.
Eh, andun pa rin yung dating TV ng tatay mo, ah.
kaluma-lumaan yun. Eh, mas luma yun kaysa dun sa amin.
Eh, ginagamit ni Pinky yun.
Hindi, meron sa, mas bago-bago yan sa bahay.
O, yun na lang. Kasi na rito, 430, 42.
32. 42.
Okay na yun. Kung sumobra man dyan, konti lang.
Kasyang-kasya rin sa loob. Hindi, hindi sa sobra. Kasya. Kasya. Maliit lang.
So, ayan, mga kasenyor, at okay naman na si nanay dito. Kaya lang medyo malayo ito sa amin, pero dito naman siya.
Tapos malagyan na lang siya ng stick. Sa...
Oo, mga pelikula.
Sige mga kasenyor, at medyo magpa-kakain lang si nanay.
May microwave pa pala nalagyan dun eh. Ayan oh. Sa ilalim eh. Di ba nalagyan?
Maganda, garden.
Mas maganda kaysa ron sa yung ang makikita nyo eh 16 na Avenue
Kaysa dun sa kabila. Sinasabi nila gusto nila na puro
Ito
na puro kotse ang
sasakyan magdadaan.
yung kwan ni
dumadaan.
Na ang katabi yun ay nag-e-exercise.
nanay, yung kanyang tanawan dito, ito yung bintana. Maganda itong loob, itong kwan, itong kaysa dun sa kabilang kwarto na
May mga halaman dito sa bintana.
Ito
Hindi, ire, may halaman.
ang bintana niya ay
may halaman kayong
Ayan
nakaharap
matatanaw dito.
o.
sa 16 Avenue, kaya puro sasakyan ang
Garden eh. Ayan oh.
Aayusin siguro yan at
makikita niyo.
Ayan oh, may tulip.
summer na eh.
May tulip oh. Ayan.
Ganda ng tulip sa lalaki oh.
Ang lalaki.
Pink.
Ay, mura yung maganda yung dilaw na dilaw.
Meron nga.
Yung ando doon sa
Sabugan natin ng kuwan kaya, mustasa.
Ah, sa ospital.
Ayan.
Eh, sabugan niyo raw ng mustasa.
Para merong maiburo si nanay dyan.
Didilaw, didilaw na todo yan.
Sabugan natin ng mustasa saka pechay.
Hello, Will. You're visiting Lola?
Para may
Yeah.
Baka may magtatanim na ngayon eh, oh. Wala nang yelo. Ayun, oh.
O, ayan, at kami eh, papauwi na rin.
Mm-hmm.
Sasabay na ba si Ate Pinky?
Ewan ko kung ano ba ang kwan yan.
O sa akin ka nasasabay? Ah.
May iwan na raw siya at kami eh, punta na kami
Maiwan na. Pupunta ata sa Orlando kami.
Hindi, sa akin na
mga kasenyor at kami eh, matitikitan doon sa aking paradahan.
Ay, okay.
Sige na. Ay.
Ah, lalabas ka na rin ba?
Okay na na.
Hindi, ihatid ko kayo. Dito naman. Therapy, Jeopardy, o magjo-Jeopardy pa kayo.
Meron silang ano, may pwede manood pa ng mga movie.
Kami pauwi na.
Ito yung nurse station.
Baka bawal kumuha rito.
Hindi. Pati aso nga pwede rito.
Oo.
Yan.
Kasi ali siguro yan.
Yan. Hello.
Ito kami sa kwan.
Ah, pauwi na kami.
Yeah,
Pauwi na.
Okay. You go.
Oo, pauwi na kami. Saka na lang. Pauwi na. Okay, bye po.
Si Vivian.
Hindi na rin sila pupunta. Sinabi ko pauwi na.
Napakaluwang-luwang nito. Ito pala yung dining eh.
Ayan yung dining.
Oh. Ang luwang ano.
Ante lamesa. Yung isa-isa, mas marami kumakain. Kila tatay.
Okay, paano isang kurumpo lang naman yun.
Eh, ilan na?
Yung kitchen, ayan na.
Kasi yung sa akin, 32 yung alaga ko dun eh.
No. Ay, maraming dining dito.
Marami. Dito sa floor na to, tatlo.
Ay, kanya. Ay, kanya. Ay, doon kila tatay, isa lang ang dining.
Tatlo dito. Doon sa dulo, sa gitna.
Ay, kanya.
Doon ako sa gitna, tsaka ito.
That's my friend.
Number 2.
Number 2. Dito tayo dumaan kanina eh.
Yeah, gumanyan tayo.
Oh.
Pero ito rin ano, elevator.
Umikot tayo. Itong,
Maraming elevator. Doon kasi sa may dulo doon meron. Kaya lang, ang labas nyo, sa dulo din, malayo yung lalakarin nyo papunta
malayo.
Oh.
doon sa harap. Ayan.
Tama pala, visitors and family.
Okay.
Paglabas nyo ng elevator, kaliwa kayo.
Kakaliwa, oo.
Oh. Oh, sige.
Ayun na, diretso na. O, sige, okay.
Sige, Rosie, bye-bye na lang. Okay, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Okay.
N. N.
Anan.
So, everybody
Yan kami.
Thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Hindi kaya lahat ng asa, ganyan eh, mataba. Hindi nga, hindi mataba.
Okay.
Ito tatay, mataba.
Oh, ayan.
Oh, ayan na. Ito na kami sa labas ng building.
Ay, mahirap ang paradahan.
Masipag.
Mahirap nga.
Masipag daw mag-ikot dito, kuya.
Oo nga.
Hindi pala tayo pwedeng sa mukhang ginagawa natin doon sa kabila.
<laughs> Doon kay tatay, eh, isang bayad ka lang eh.
Ayan, diyan ka pumarada sa Makman Stadium. Ayun, oh.
Di mo, yan yung sinasabi ni Kwa na
Tatawid ka lang.
Ah, ayaw ko, bilis ng takbo ng sasakyan dyan.
babaan.
Saka mahirap tumawid dyan. Ang tawiran dyan.
Ay, nako. <laughs> Kaya nga kako sa'yo, ang bibilis ng sasakyan dyan.
Dito, visitor and staff natin.
Yan nga, ayun ang pasukan, oh.
Oo.
Eh, babayad din dyan.
Oo, may bayad yun.
Eh, oo nga, eh, mas mainam na dyan.
Pero kung pala eh, pag 24 hours, 9 something lang. Walang $10, 24 hours.
Oo.
Eh, hindi ka naman magto 24 hours eh.
Okay.